Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mahal, mahal.
No.
May regalo ako sa iyo.
Ano?
Are.
Yun eh. Bagong phone ah.
Tunay?
Oo, yan ay pa-Mother's Day ko sa iyo.
Wow.
May luma pa naman akong ginagamit eh.
Abay, syempre. Pare kayo may bago nang gagamitin.
Yain na. Thank you, love. I love you.
Love you.
Wow.
Scotch Brite?
Oo.
Bagong Scotch Brite pala.
Asang kutsilyo? Asang kutsilyo? Asang kutsilyo? Panik ko kamatis ba?
Mura maka abnormal. Oh. Kuyaw man mo.
Grabe naman kasi magganap. Tinakot pa sila ano. Takot. Apugo eh.
Love.
Oy.
Ano nga ulit pangalan ng anak ng kapitbahay natin? Rose ba yun?
Yung estudyante?
Oo.
Aubrey. Aubrey pangalan nun.
Ah, oo yun.
Ganda na pangalan ha.
Umitim, no?
Umitim? Hindi. Maputi yun, love.
Hindi, umitim ngayon eh.
Hindi. Maputi nga yun. Maputi nga.
Nasa lubong ko kanina. Umitim nga.
Love.
Huwag mong subukan.
Kamay lang yung maitim doon. Pero yung katawan nun, ah, pakaputi.
Oh! What? Huli ka. Ba't alam niya?
Natatandaan mo pa ba? Sa puno ng mangga at sa puno ng gumame.
Ganito-ganito yung computer ko nun eh. Ay, nako.
Allowance ko, baby.
Ito yung allowance mo. Lagi kang ano ha, huwag kang mambababae, huwag kang mamamakla kasi binibigyan naman kita ng allowance.
Thank you, baby. Thank you, baby. One, two, three, go. Ay.
Eh, intermission number pa.
Baho. Baho. Imong. Imong. Ilok.
Pero kasi
Ilok. Ano baka mamaya masama ibig sabihin nito ah?
Hindi, maganda yun.
Ano, ano? Baho?
Baho.
Baho.
Imong.
Imong.
Ilok.
Ilok. Mm. Baho, imong, ilok.
Mm.
Ano ibig sabihin?
Iba yung
Mabango ang kilikili mo.
Baligtad.
Oo nga.
Mabango ba? May... Mm, bango nga.
Oo, mabango ang ilok.
Inamoy talaga eh.
Akala niya sumabog na eh. Ay, nako. Tatay mong ayaw daw mag-alaga ng aso. <laughs> Ah. Ang cute talaga ng asong to. <laughs> Ang laki.
Unsa man ning naa diri oh?
<clears throat> Gumagalaw yan.
Isa man ang yuta. Lo.
May ahas.
Isa gajud. Unsa man ni eh?
Gumagalaw.
Gabii na ra ba ron? Hadlok man lamang ta ani eh.
<laughs> Sige lang naman kay Suga.
Be. Tan-awon ko ni nato kung unsa jud ni naa sila ani kay isa man gajud ang yuta. Hmm. Mura siya giginhawa ba?
Bisaw.
Paklion daw ni nato ning unsa naa ani sa ilawom. Tan-awon daw nato bi kung unsa ni. Kay murag
Baka siyan.
murag na curious jud ko ani ba. Unsa jud kaha ni dinhi ah? Di ba ka ni naay halas or kobra dinhi sa ilaw? Hmm? Ay, Ginoo ko, unsa man to? Unsa man to eh? Ay, Ginoo ko. Ay, bisting bakukang mo na yung giata.
Bakukang na di ay.
Ay, kolera.
<laughs>
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So, wala na yun. Ah, ganun pala. Ay, nako ate. Baliktad ate. Di, di talaga marunong magsuot ng helmet eh, no? Surprise review.
Ano po to? Truck. Rainbow. Bakit?
Bakit daw?
Church. House. Pick up. Bike. Ano ba yun?
Ano ba yun? <laughs> Supot din eh. Masan daw siya.
Kaya nga eh.
No, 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 no.
Oh, bah, lupit ito ah. Galing. Bah. <laughs> Yun lang. Hindi pa rin pumasok. Nako, nako, nako ate. Okay na sana eh. Aba. Napay gibilin. Kuya. Sabay pauso ni kuya. <laughs> Mano-mano.
So, dito tayo ngayon sa R M P.
Hmm.
Itong motor na to is Mio i one.
Mio.
Ilang taon na to, ma'am, bago
Kaya kaliit yan pero mabilis.
three years. Ah? Grabe, matagal na to.
Hindi totoo yan.
Three years nang hindi nabuksan.
Yun, oh.
Nako. Tinubuan. <laughs> Grabe naman.
Ginagawa mo.
<laughs> Kinantsawan. Ang cute naman ni Mimi. Masyado kasi malaki. Naku, nandamay pa si ate. Tinulak eh. Cool. <laughs>